Parang akala mo eh, ang lalim ng iniisip. Nandito po kami ngayon sa sala. Guys, kauwi ko lang din po galing ng opisina. Nagtatambay po kami, sinasamahan ko po si Yaya. Ako muna yung bantay sa ating little boy habang bising-busy po si nanay doon sa kusina. At si Kuya Borjok ay busy rin sa kapapanood ng T V. <laughs> Kanya-kanya muna kami ngayon guys. Mukhang ang pagod ng buong maghapon namin. <laughs> Sobrang napakabilis ng oras guys. Yung tipong kararating lang namin sa opisina namin. Mamalayan mo, abay, hapon na ulit. <laughs> At pauwi na ulit. Sobrang dami nga po ng ginagawa. Hindi mo talaga mamalayan ng oras kahit nga po dito sa bahay. Kahit na anong gising ko ng napakaaga guys. At yan, akala mo eh mahaba pa ang oras, kakaikot-ikot natin. Kakaikot-ikot ko guys sa mga, syempre as a nanay talagang marami tayong iniisip na gagawin, nakapila. At habang may pagkakataon pa guys, maya, maya nga tayo magtingin ng oras. Eh, akala mo mayroon pang time. At mamalayan mo na lang, abay, malilate na, saka na lang tayo magmamadali pagka <laughs> talagang gahol-gahol na sa oras. Kaya pagka ako po ay may mga gagawin, halimbawa sa opisina, maaga po akong pumapasok guys para kahit papaano eh, mabawasan yung aking mga isipin. Magawa ko ng maaga yung mga gagawin na compliances, yung mga dapat unahin, at mga nirarush yan guys, maaga kong ginagawa. Pero kagaya rin po yan sa bahay, pagka may mga gagawin tayo sa umaga, ay maaga tayong gumigising para maagang matapos. <laughs> Nakakatuwa nga po talaga ito si Yaya habang nanonood kami ng T V. Yan, napansin ko siya guys, na dyan sa harap ng salamin at kung ano-anong pinagagawa. Sobrang nakakatuwa pagka may bata sa bahay at galing ka ng trabaho, pagdating mo yan na lang talaga yung nakakapawi ng pagod mo guys. Kung po pwede na nga lang na hindi mo na siya lumaki, di ba? Hanggang dyan lang muna yung kanyang edad para naman palaging nakakatuwa yung kanyang kakulitan guys. Talaga kasi po pagka lumaki na, may kanya-kanya na yan silang buhay, may kanya-kanya nang <laughs> pupuntahan, di ka napapansinin or pansinin ka man, pero syempre guys, ang lagi niyang kasama yung mga kaibigan niya, mga tropa-tropa. <laughs> At habang lumalaki yung ating mga anak, may nagkakaroon sila ng sariling desisyon nila guys. Kaya ayan, pagka ganyan kaliit is dapat samantalahin natin yung pagmamahal natin sa mga anak natin guys. Talaga, kasi po talagang nakakamiss pagka halimbawa na hindi na natin sila kasama palagi at iba na yung kanilang kasama. Papunta po pala ako guys dito sa terminal ng Irawan. Maghatid po tayo dahil pabalik na po ng South. Ito si boss natin, kailangan i talagang hinahatid natin guys. <laughs> Hindi siya sanay na nagko-commute dahil sa laki ng katawan eh. Nakakahiya naman dun sa kanyang upuan. Baka malugi ang driver guys. Dahil bukod sa bigat pa lang guys, eh, <laughs> sa laki ng katawan, eh, talagang talong-talo na yung magiging katabi niya guys. <laughs> Kaya kailangan ihatid po natin. Hindi, at saka guys, mayroon din po siya mga dalang gamit. Kaya kailangan nating ihatid. Pero may time din po pagka umaalis siya sa bahay, madaling araw, Eh, nagpapasundo po yan siya doon sa shuttle van. Nagdadagdag na lang siya guys ng kanyang pamasahe. Pagka halimbawa na tinatamad siyang mag-aabang-abang or magpahatid or syempre pagka walang maghahatid sa kanya guys yan, kailangan niyang magpasundo dahil nga po medyo malayo din po kasi yung bahay namin, papasok pa. So nahirapan siya lalo na pagka may mga gamit na mga bitbitin, kailangan niya talaga magpasundo guys dahil nga mahirap yung sasakyan, mag-aarkila pa. Saglit lang rin po kanina ako naghatid sa terminal guys dahil nga po syempre may pasok pa kami at mayroon pa kami accounting. Kaya yun din, drop by ko lang siya. Naka-ready na rin nga po tayo kanina papasok sa office and sa lunch nga guys umuwi po ako dahil alam nyo naman dapat tayong umuwi dahil nagbibisita tayo sa ating little boy at nagpapa-breastfeed. Kailangan niya po kasi yun guys. At syempre sa akin na rin kailangan ko talaga magpa-breastfeed guys. Alam niyo po kasi pagka hindi tayo nagpadede, Diyos ko po, mabigat ang ating pakiramdam. <laughs> Pero madalas pagka marami tayong ginagawa, umuwi po ako saglit lang rin po dahil nga rin kay Yayam at kakain tayo saglit. And pagka medyo may time naman din tayo guys, nakakapagpahinga pa tayo sa bahay, nakakaidlip pa tayo. Pero pagka ganitong super busy at marami tayong iniisip dahil nga po may mga bisita rin kami parating guys, ganyan, kumakain lang po ako at tamang, ayun lang, konting pahinga at babalik rin ng office. At iyan nga guys, natapos na ang aming buong maghapon na parang akala mo eh, sobrang bilis ng oras. Parang akala mo eh, umupo lang ako saglit, mamaya konti. Ayan na, oras na naman para sa ating pag-uwi guys. At yan, habang tayo eh, nag-isip nga po na pauwi, naisip ko nga rin ang aking mga bibilihin guys. Grabe talaga habang, ayan nga, namimili ako guys, marami po talagang dapat bilhin pala sa bahay. Lalong-lalo na number one is yung mga gamit ni Yayam, pang-personal ni Yayam, naubusan na nga rin po pala siya ng kanyang toothpaste. Kaya sabi ko, eh, bibili na ako. Dapat nga po, ibibili rin ko, bibilihan ko rin siya ng kanyang toothbrush. Kaya lang po, eh, wala akong toothbrush dito sa Siksikan. Dito na rin po ako bumili malapit sa amin. Para kako, eh, ayan na, mabilis na lang at malapit lang sa bahay guys. Dahil alam nyo naman na hapon na, konting oras lang, mamaya konti gabi na naman, mamimili pa tayo ng ating uulamin. At after nga po niyan, nag-ikot po ako dito guys sa Drugman, eh, wala pong mabiling gatas. My God, bumalik pa tayo doon sa papuntang bayan guys para maghanap ng gatas. Dahil akala ko nga po, eh, meron tayong mabibiling gatas dito sa amin banda dahil naubusan nga po pala. My God, buti na nga lang po, eh, mayroon palang butika na medyo, yan, kompleto rin dito. Dito na nga lang po ako bumili. Kasi nga guys, hindi po pwedeng hindi tayo bibili ng gatas ngayon dahil nakita ko nga po kanina sa bahay pag alis ko nung tanghali eh. Parang dalawang timplahan na nga lang yun guys. Pero syempre tinatansya ko rin na hindi siya mauubusan ng gatas. Kaya ayan, saktong-sakto lang to guys. After nga po natin mamili ng mga gamit ni Yayam, ng gatas, Ayan, bumalik tayo ulit dito sa talipapa para naman sa ating ulam dahil wala po kaming stock sa bahay na uulamin at lulutuin doon na alam nyo naman na malayo ang aming bahay. Kailangan meron po kaming pinamili kaagad guys. Kailangan bago ako uwi, meron akong bit-bit na uulamin. At ayan, pinalinis ko na nga po kay nanay dahil bumili lang po ako ng isda. Ayan lang po yung pinakamabilis na paraan para makaluto kami ng ulam. Pero guys, meron pa rin po siyang naluto kanina si nanay, kaninang tanghali. Meron pa kaming tinolang manok. Kaya ayan, bumili po na lang po ako ng isda pandagdag sa aming ulam ngayong gabi dahil ilan lang din naman po kami. Ayan si nanay, si Borjok yung apo niya, tsaka ako lang po yung kakain. At yung madalas na inuulam po ni Yayam is yan yung may sabaw. Pagka morning po kasi nilulugawan lang po yan ni nanay. And then syempre pagka mga bandang alas diyes, yan, nagra-rice na po si Yayam hanggang tanghali. At syempre hapon guys, yan. Yun na lang, madalas na po kasi na kanin talaga yung pinapakain ni nanay. Pag morning lang talaga nalugaw. Pinalinis ko na nga po kay nanay yung isda guys kasi kanina hindi ko na pinalinis doon sa tindahan, doon sa may talipapa. Gawa ng nagmamadali po tayo sa oras dahil po magagabi na at magtatakip silim na guys. Kaya sabi ko dito na nga lang sa bahay at yan, habang naglilinis nga po si nanay, eh, si Yayam nandun sa loob. Tulog po pala siya pagdating ko kanina guys. Kaya kung mapapansin ninyo, oh, tulog siya at madilim pa sa kwarto. Kaya pinatay ko po muna at yan si Borjok. Akala mo'y senyorito. Grabe talaga rin kung makahiga. Kaya po pala kanina pagdating ko guys, eh, tahimik na tahimik. Yung pala eh, tulog si Yayam. At yan, dalawang beses na nga po siya natulog ngayong araw. Kaya sabi ko, eh, baka mamaya eh, late na siya matulog ng gabi. At pahirapan na naman niya tayo. Yan guys, kumain na nga po pala kanina sila nanay. Nauna po silang kumain ni Borjok. At syempre, ang unang-unang pinakakain ni nanay is si Yayam para hindi siya nanggugulo guys sa aming hapagkainan. Habang kumakain nga po sila kanina, eh, ako muna yung nagbantay. And after po nila, eh, ako na syempre guys. Dahil nga po parang wala pa po akong gana kaninang kumain. Kaya hindi muna ako nakisabay sa kanila guys. Kasi ganun po talaga ako pagka nakapagkape ako guys, parang wala pa akong ganang kumain kahit na medyo gutom na ako eh. Parang nagre-relax, nire-relax ko muna yung aking katawan. At syempre pa, nung kumain na tayo guys, ayan na, kita nyo naman. <laughs> Solve na solve po at marami tayong nakain yan ha. Dahil sa late na akong kumain at ako na yung pinakalas na kumain guys. Eh, talaga isisimutin ko na to guys yung kanilang <laughs> tira-tira dito, sayang naman. Ganun po talaga ako. Ayan o, kung makikita ninyo ang ulam ko dyan ay tinolang manok guys na kanilang tira-tira kanina. Kaya instead na mapanis, eh, ubusin ko na to guys. Kain po tayo. Ang ulam ko po dyan ay isda at syempre pagka huli kang kumain, ikaw na maglilinis lahat yan guys. Pupunasan natin ang lamesa and after ko nga pupunasan guys, eh, syempre nilinisan ko na, hinugasan ko na yung aking pinagkainan dyan dahil yung pinagkainan nila nanay kanina, eh, hinugasan na ni Borjok. Abay, talagang marunong na siya guys dahil habang si nanay nag-aalaga kay Yayam kanina, napansin ko nga si Borjok yung naghuhugas doon guys ng plato at habang kumakain po ako noon yung naririnig ko nga siya naglilinis dito sa kusina.
Bay, buti naman at kukunti na lang yung aking huhugasan. <laughs> Nilinisan ko na nga rin po ito yung aming lababo para walang mga hugasin na nakatambak dito guys, kasi iniiwasan ko po talaga yung mga ipis. Ayokong ganun guys. Naku po, nandidiri ako pagka may mga paggapang-gapang na ganun sa aking kusina. Dapat po ilagi tayong malinis para iwas sa sakit.